Mayong udto, si Swerte Swertres na pod ni og uh, ganiha sa S T L North Cotabato, uh, ten thirty A M ang nilabas is zero five seven. Wala ta ka daog, ang ato ang gihatag is six six seven five, no, six seven five. So naa gyapon ang uh, five seven pero six seven five ganiha. So uh, mo ni, no? Uh, six seven five.
Cover gani siya sa kuan oh, sa snow.
Mm, six seven five.
The breed of hunting dog from Japan.
Ang ako ang gihatag six seven five niya, ang nilabas zero five seven. So wala, no? Wala ta nakakuha. So move on ta.
To Japan.
Karong alas dos sa uh, Swertres two P M draw, natay uh, number nga parisan. Parisan nato ang two eight, no? Ah, uh, two eight kay kusog ni siya nga mga numbers. Og uh, hinaot nga karong alas dos uh, makadaog na pud ta, no? Atong lauman nga ihatag sa makagahom ang uh, kadaugan, no, nato. Iyang ihatag ang number nga mugawas, no? Hinaot nga usa aning akong gipanghatag nga mga numbers kay mo ni ang nagsunod og mga uh, kanang pattern, no? Uh, ang una una is zero two eight, zero two eight, zero two eight. Parisa na to ning twenty-eight ba, no? Ah, uh, zero two eight og uh, kaduha two eight nine. So two eight nine, two eight nine ug ang ikatulo two eight six. Ang ikatulo two eight six. So giparisa na to ang two eight. Kung di pud mo ganahan, no, kung unsa kanang ipares, kamo na bahala, paresig lain. Basta kanang two eight kusog siya. Ah, so mo na na siya. Ah, hinaot nga mo lusot na karong uh, alas dos atong ipangaliw po sa maggahom nga tagaan ta niya og uh, kanang Swerte karon, no, uh, nga tagaan tag blessing sa Ginoo nga iyang ihatag karon ang atong kadaugan na pod. Remember, nakapadaog na ta og kalima ha. Lima gyud, lima man tong atong mga daog gikan pa ta sa ah kuan six, seven og eight, ah, no, five, six, seven, tulo, ika-eight karon, uh, ikaupat karon, no. So sa ang ganiha sa alas diyes y medya wala ta. Pero katong nangagi gikan sa uh, kuan, uh, Biyernes man karon, so sa Martes, gikan sa Martes hangtod uh, gahapon nakapadaog ta og uh, lima, kalima ha. Kalima gyud ta nakapadaog. So uh, di, malipay na kay ta ana sa uh, atong padaog, no. Dakong grasya na na. Ang ako lang sa inyohang uh, para sa inyo is i-subscribe to niyo kun ninyo, igo na na, igo na na kayo. Salamat nako kaayo anang i-subscribe ko ninyo, i uh, share ang ato ang video og uh, i-like, i-hit ang notification bell. So inana kay palanggaon ta mo, hatagan ta mo og mga uh, numbers nga mo gawas, no. Ana ta mo ka palangga sa mga palangga pod ko ni Lord, kitang tanan palangga. So kana atong pangayoon nga molabas. Okay. Pero naa pa mga nagbaga nga mga numbers kana sad di nato kalimtan ha. Nagyapon ang two eight sa primero, eight seven two. Ngano mang na naa man gyud ang eight ug two kay kusog kaayo ang numbers nga eight ug two or two eight. So ang una, no, sa nagbaga gyud nga numbers eight seven two, eight seven two og six three seven, six three seven. So uh, kani ayaw kalimti ang four eight seven, four eight seven. Pasensya lang atong ganiha sa ten thirty wala mo gawa sa atong number, slayran ra gyud. Naatay akong gihatag is uh, four eight seven, no?
four eight seven slideran og uh, zero five seven. Na ako'y seven five pero uh, wa man ma insakto gyud. Pero kung inyo tong girambol na tapos inyohang gi uh, gi, gi, gi-kombi ninyo nya makita gyud ninyong last two nga uh, five seven. But then uh, sorry kayo kay wala gyud, wa man ta makaigo ganiha. Sige, sige lang kay napay daghan. Move on na ta, move on. Uh, hinaot nga karong alas dos makapadaog ta. So ako lang gyud nga hangyo sa inyo nga inyo kong uh, i-subscribe. Subscribe gyud ninyo kay para ang atong mahimo himuon na kanunay is ang pag-live. Kay gwapo tong live kay on time gyud. Kani man gong kuan video mag-upload ka pa dugay ang proseso. So uh, hinaot nga inyo kong dunggon og uh, inyo kong uh, patalinghugan nga inyohang i-subscribe kining ang kining YouTube channel Swerte Swertres. Ayaw niyo kalimti na before mo mo out, i-subscribe ninyo ang ato ang uh, channel. So God bless everyone. Salamat kaayo. Dili na ko magdugay kay uh, pag-upload pod og mosobra pod og ten minutes mo kuan pod sa Facebook, no, mo uh, out pod siya. So kailangan ten minutes to uh, or less than ten minutes ang akong i-upload para idawaton pod sa Facebook. So kini lang og daghang kayong salamat. Hinaot nga itugot sa uh, makagahom nga magmalipayon na ta ug makadaog ta sa atong mga number nga gipanghatag karon. God bless. Bye-bye.